Hello everyone! Good morning! Maganda tayong lahat ngayong umaga. Hindi tayo nag-vlog last week kasi hindi ako nakapag-vlog. So ngayon, <laughs> ewan ko, walang kakwenta-kwenta tong vlog ko. Magagala lang naman ako. Dito pa rin. Ayun. Pupunta sana akong Zara kasi meron akong gift card na worth 80 euros. So, check natin kung open na yung shop nila. At ito ang nakikita ko ngayon sa aking dinaraanan. Guys, nakikita niyo yun, no? Wow! Kakatapos ko lang magkape sa, syempre, sa McDo lang. <laughs> Mura eh. Kasi ang kape doon is 1.70 euros lang. Sa mga coffee shops is the cheapest is 3.60, 3.5 euros to 5.5 euros. Depende sa kung gaano ka sikat yung or kung gaano ka fancy yung coffee shop. Kaya ayun. It is actually a nice and beautiful day today. You know why? Because the weather is nice and beautiful like you. So, ayun. Dito sa area na to, na lagi kong pinupuntahan, halos turista yung mga nandito. Kaya may mga bit-bit na maleta yung mga tao. Ayun o, mga naglalakad. May mga bit-bit na maleta, maliliit, malalaki. So ayun, alam niyo ba, nagpaplano ako na kung papayagan ako ng employer ko is mag-spend time ako sa labas for 24 hours pag day off ko. And then, magre-rent lang ako ng room. Tapos, yun, dun lang ako matutulog for one night para makapag-relax. Alam niyo yun, kahit gumastos ka ng ano, konti lang naman. Iba yung ano, Iba yung binibigay niyang satisfaction, especially sa situation ko ngayon na nakakasakal sa loob ng bahay ng employer ko. Kaya napag-isipan ko na kung papayagan niya ako, it's gonna be a nice and relaxing, peaceful night and day for me na makapag-isa. Ako yung klase ng tao na mas gusto kong mag-isa ako kesa nai-stress ako or nagkakaroon ako ng anxiety kasama yung ibang tao. Kaya yun. Pero alam niyo, nanibago ako nung nandito na ako kasi syempre wala na akong laging kausap. Sa bahay kasi namin, ang dami naming pusa, ang dami naming aso, kinakausap namin. Tapos may tao pa sa bahay, <laughs> yung pamilya ko. O, di ba? Kaya nung nandito na ako, nanibago rin ako kahit papano. Kahit nasanay ako sa Lebanon na lagi mag-isa sa loob din ng bahay ng employer ko. Alam mo yun, wala ka masyadong interaction pero sanay ka na. Pero pagdating doon sa bahay namin, nasanay pa rin ako, nasanay ulit ako na maraming tao, maraming nakikita, maraming nakakausap. For 10 months, na-stay ko doon nung nag-for good ako. Kaya nung pumunta ako dito sa Lebanon, talagang sobra yung lungkot din na nararamdaman ko. Lalo na nung nagbago na yung pakikitungo ng mga employer ko sa akin. Kasi, syempre, alam naman natin, pag nangangamuhan tayo, sa umpisa laging mabait yung mga employer na yan. After few days or a week, makikita mo na yung pagbabago. Pero naintindihan ko naman na ganun. Kaya, tuloy lang ang buhay. Tatapusin natin yung 2 taon. At makakahinga rin tayo ng maluwag. Tiis lang. So, ito guys. Lagi niyo ito nakikita sa video ko. Kasi lagi lang ako nandito. Ayan, ang coffee dyan is surely medyo pricey. Kung magtatayo ako ng coffee shop ulit balang araw, it's gonna be, alam niyo yun, I'll make sure na mas planado at mas maganda ang location at mas kaaya-aya ang shop. Hopefully. Alam niyo ba, naiintriga ako sa tinapay na to. Kaso feeling ko pagkakakain ako baka matigas kasi naka-expose siya sa hangin. Pero mukha siyang masarap. Lalo na yung donut.
Ayun yung mga restaurants meron din dito. Meron silang gyro, souvlaki, and kebab. And guys, dito sa Greece, marami ring homeless. May mga natutulog sa mga streets, begging for money and food. Kahit saan sa mundo meron yan, hindi yan mawawala. Talagang may mga tao na kailangan ng may maraming needs. May taong may okay, may taong mayaman, may taong mahirap, may taong nagsisikap. Yung mga taong nagsisikap na yan, mahihirap din yan. At dahil nga ang hirap ng buhay, kailangan natin magsikap. Diba, Lord? Lord, diba? So, I must say, isa ako sa mga yon. Kaya nga nagtitiis tayo dito sa malayong lupain, mahirap na trabaho. Kapalit nun ay kahit papano'y maayos na pasahod at magandang buhay para sa anak at sa ating pamilya. Sabi ko punta akong Zara, nalampasan ko na. Ewan ko kung bukas na yun. So guys, sarado pa yung Zara. Sarado pa. Dito sa area kung saan ako naglalakad ngayon, ang daming pakalat-kalat ng mga pulis kasi tourist area siya at the same time, maraming pulubi din dito. And at the same time, maraming walang papel. Isa na ako doon sa walang papel. Pero dahil may working visa ako, free naman ako maglibot-libot dito. Oh, yun lang. Pag may residence permit na tayo, mas magiging okay. Pwede na akong tumakas sa amo ko. <laughs> Joke. <laughs>